Hello guys, napaisip din ba kayo kung nilalabahan ba ng mga security guard ang kanilang sapatos? Ang sagot ay hindi. Oo, hindi. Hindi namin nilalabahan ang aming sapatos. Ang sapatos na ito ay tinatawag na charol. Ito ay gawa sa leather. Ayan. Makintab, kumikinang, makinis at kulay itim. Ito ay nagkakahalaga ng 1,800 pesos hanggang 2,500 pesos. So mahal talaga siya. Dati 1,500 hanggang 1,800. Ngayon nagmahal na simula nung nagpandemic. Eh bakit ayaw naming labahan ito? Ito ang rason. Hindi pwedeng labahan ang ganitong uri ng sapatos dahil masisira ito agad. Ang talampakan nito ay sumisipsip ng tubig. Yan. Sumisipsip ito ng tubig na siyang nagpapahina sa pandikit na ginamit. Kapag lagi itong nababasa, unti-unti na itong masisira. Una, mabibiyak. Mabibiyak dito yan. Kung hindi dito, dito. Yan. Madalas yan. At angat ang talampakan nito. Yan, dito sa dito, madalas. Yan, angat yan. Yan. Tapos dito, angat na yan. Kapag pinano mo to, pag pinapalitan mo naman yung swelas niya, itong ibabaw naman niya ang susunod na masisira. Lulubo ito, nagkakaroon siya ng bubbles dito, bubbles, bubbles. Maliit lang yan sa umpisa. Hanggang sa yung bubbles na yon, matutuklap na siya. Hanggang palaki na ng palaki. Ayun siya. Na para siyang ano, para siyang nabubulok. Hindi na rin siya magiging ano, makintab. Siyempre, hindi na magandang tingnan habang naka-duty. Kaya ang ginagawa namin, mga guard, ay pinupunasan lang ito ng ano, basahan na may konting tubig. Minsan ginagamitan ito ng pampakintab at binabras ang mga gilid. Yung mga gilid na to, binabras namin yan dyan. Yan.
Yan, ilalim yan. Kaya kadalasan sa aming mga security guard ay nagkakaroon ng foot disease. O, tulad ng alipunga at butlig-butlig. Ito ay sobrang kati at matagal mawala. Dahil dito, sa pagpapawis ng paa na siyang pagdami ng bakterya sa sapatos. Yan ang madalas na sakit sa paa naming mga security guard. Ang expiration ng ganitong sapatos ay 2 to 3 years. Ito ay unti-unti nang masisira kahit anong ingat mo. Minsan, isang taon pa lang sira na. Depende kung anong klaseng pwesto o detachment ang mapupuntahan namin. Ito, nilagyan ko pa yan, oh. Kakabili lang to nung November, oh. 11/9/23. Nilagyan ko yun ng petsa yan. So, 11 November, December, January pa lang ngayon guys. Magti 3 months sa ano to, sa February 9. 3 months pa lang, pero tingnan ninyo, may damage na yan. Ayan. May mga gasgas na siya. Hindi maiwasan yan. Kunting gasgas, maano na yung gilid-gilid niyan. Kahit anong ingat mo, ganun talaga. Ayan. Hindi maiwasan ng gasgas. Kasi ito, pag nagkaskasan to, magkakaroon na ng gasgas eh. Ngayon, alam mo na kung bakit hindi namin nilalabahan ang aming sapatos. Hanggang sa muli, huwag kalimutan mag-subscribe para updated ka. Thank you!